Walang pila. Hanap yan. Magulo kasi yan pag walang pila. So kailangan nakapila para maganda yung distri- yung distribution ng pansit ba. Yan guys. Ayan. So maganda, maganda kailangan kasi yung ano, yung distribution ng pila. Yan.
Baka di yan magkumanik yan. Eh, ikaw nag-usong. Pasok na po ikaw.
Ocho isa. Ocho isa pala. Ayan. Tayo tayo. May bulinggit pa oh. O, teka, hintayin natin go signal kung pwede na. Nawawala daw yung bag na blue.
Yung isang bag.
Yung mga pain.
Pa! One, two, nine. May gusto pa yung
So, ito.
Nasa ilalim.
Ay, ito, ito yung pagkain nila oh. Ayan.
One, two, nine.
Ayan. Yan.
O, dali Bella, kayong dalawa.
Ayan oh. Ayan, masarap ang Masarap. Hi, hi, kaway kaway. Oh, ayan, kaway kaway sa mga taga Mauban. Ayan.
Hey, sir! Kunin mo muna yung bata at uh, magpapakuha ako ng upuan dito sa likod.
Hello, diba?
Si Maricar ba dito ka sabi mo eh?
Maraming upuan doon. Wait, wait lang, ako kukunin ko. Wait lang.